Ay, tago tayo guys! Ayan. Excited na naman akong maglakad-lakad sa bukid namin guys. Ayan kasi pag ano, pag pumupunta ako dito, lagi na lang doon sa tindahan ng kapatid ko. So, hindi ako nakakapunta talaga dito sa lupa ng papa ko. So, ngayon, kasi babalik na sa Dubai yung kapatid ko, pupunta kami doon kasi manguha kami ng kung ano-anong makuha, kung ano-anong makita namin na mga fruits doon kasi dadalhin ng kapatid ko. Tsaka magdala din daw siya ng saging, ganon. Kaya, wala pa akong ligo guys. Nagdala ako nito, damit at sabon, shampoo, kasi doon ako maligo. Ayun doon sila, oh, ayun sila doon. Nauna na ako. Dito talaga kami naglalakad noon. Yan, nakaganito ako guys kasi maraming lamok dito. Ayan. Balik-balikan ko na naman yung mga ano, life namin nung bata kami. Ayan. Kasi dito kami lagi. La, may ano, may kabayo. Ayan guys. Hmm. Na baka kakain, kakagatin ako. Hmm. Ayan, o diba? Maputik. Maputik guys. Yan, nakatsinelas ako, buti pa yung kapatid ko nakasa-, nakasapatos. Kasi ayoko nang magsapatos. Kasi white yung shoes ko. At saka maligo ako. Kapatid ko hindi siya maliligo. Ayan. Dati, nung bata kami, feeling namin noon, sobrang pulubi namin, sobrang hirap namin. Pero ngayon, ngayon ko naiisip na, ah, kahit pala andito pala sa bukid, dito ang masaya. Ayan. Ayan, ngayon, ngayon ko lalo na-appreciate yung ano namin. Ngayon ko lang na-appreciate yung, yung bukid namin. Mm-mm. Na kahit ano, nung bata ako, lagi kong iniisip na sana magkaroon ako ng ano, magkaroon kami ng bahay sa syudad, magkaroon kami ng negosyo, magkaroon kami ng ganito, ganyan. Ang dami kong sana-sana noon. Pero ngayon, yung mga sana na yon, salamat sa Diyos, nangyayari naman ang lahat. Tas, ano, kahit na ako nagkabahay na sa, uh, Cavite. Pero mas pinili kong umuwi dito guys kasi na-appreciate ko ngayon na dito pala talaga ang tunay na magiging masaya ako. Ayan. Ayan! May mga kambing-kambing! <laughs> Ala na. <laughs> Nag-interrupt yung mga kambing guys. <laughs> Yan. O, diba? Ayan guys, ang hahaba na naman tong videos ko na to kung magyaw-yaw ako habang naglalakad. Ayun. Ano, aabangan nyo na lang mamaya yung kung saan kami pupunta ng kapatid ko, kung anong mga kukunin namin doon. Oo, yung bahay kubo namin doon. <laughs> Ayan, yung kubo-kubo namin doon sa sa ano na namin guys. Sa bukid namin. Ako! May ano pala dito, ang hirap. Ayan guys, oh, ang hirap ng ano, maliit lang. Maputik, may tubig. Ayan. Ayan guys. Ayan oh. Noon pa to guys, ila, ilang taon na tong puno na pira usog, pira usog, pira usog. Ayan yung ano, ah, kawayan. Puno ng kawayan. <laughs> Alam mo, alam nyo guys, dito ako natatakot noon. Takot na takot ako dito sa puno na to noon. <laughs> Ayan. Bye-bye muna sa ngayon. Ayan. Pabalik na kami. Hindi na kami <laughs> natuloy. Naku, ang hirap-hirap. Ayan. Ay, wala na. May putik na ako guys. Wala na. Ay, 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 ay. Ayan, may putik na guys. May putik na ang paa. Oh. O, diba? Nakatsinilas lang kasi ako. Ayan. Ito mga lu ah, ano, lupa to ng kapitbahay namin. <sighs> Ang init. eleven A M na dito guys, pero sobrang init. Hmm. Pabalik na kami. Be, maligo. Ta ma hindi naman kayo maligo. Sige na, sa bahay na lang ako maligo. Ay, paano yung isa? Wala nang damit. Ako lang naman. Hintayin niyo ako. Sige. Saglit lang naman ako maligo. Ah, sige, sige, sige. Oo.
Ayan, maligo daw kami guys. Pakita ko sa inyo yung ano, sa ilog na liguan. Doon na lang ako sa ilog. <sighs> Kakapagod. Ito yung ano, ito yung problema sa akin kasi pagpapunta doon, hindi ako napapagod. Pagpabalik na, ayun, nakakapagod. Kaya nga bihira na kami pupunta doon sa ano, sa sa bukiran ng papa ko. Oo. Nagitna to guys, ang bukiran ng papa ko. Actually, yung bahay ng kapatid ko, isa kong kapatid, at saka yung tindahan nila, andun sa unahan pa. So, napagitna ito. Pag uuwi naman ako doon sa ano, sa aking pwesto, madaanan namin to dito. Ayan, nakakapagod guys. Maligo ko. Aw. Akala ko, uh, pagtuon ako maligo mo kay nag-una-una ra ko diri sa ibabaw. <laughs> Ay, tago tayo guys.
Ayan guys, hindi ako makahubad maligo guys kasi may mga tao dyan sa labas.
Ayan guys. Andito na ako. Tapos na ako naligo. Ito, nagtindira na naman. Anong sa inyo? Ayan o. Say hi to my vlog. Ayan. Hi daw. Bibili daw sila guys ng t-shirt na puti. So, magtindira muna ako. Maghanap ako ng mga t-shirt, t-shirt dito guys. Diyan muna kayo. <laughs> Diba? Double purpose yung pagpunta ko dito sa amin. Ay, wala man. Hindi man to puti. Mama! Ah, ganito. Ay, eh, mauran ni. Dagko? Tanaw. Number six. Ay, gagmay man ni sa batang gamay. So, magtindira muna ako.
Wait lang. Ano ba yan? Mga medyas. Ito tindahan ng kapatid ko guys. Diyos ko. Andito na lahat. Mga bag, mga palda, mga ano, mga grocery, mga medyas. Wala na po. Aray ko, otin. Uniform naman ni.
Ano?
Mm-mm. Nahurot na. Wala ka dito sa imuha, ma.
May puti dito, puro ka ng mga
Ano?
dagko man to siguro puti dito.
Hindi kasi sa iya, ha? Ma, ipatanaw ni Mishing.
Asa may sing nag nag-shoot?
Ah, ato, ama. Kami muna diri magtindira. Ah, di ba? Hmm, tindira kami muna dito. Di pa ako nakapag-ayos, guys. Hindi pa ako nakapag-lotion. Wala pa lahat. Ayan, manindira muna ako. Para magkapera din ako. <laughs> Ini, eh, nagsarado muna ako doon sa akin, guys. Doon sa, ano, pwesto ko. Pag, pag pupunta ako dito sa bukid. So, pagdating ko dito, manindira ulit. Ayan. <laughs> Pero mas malaki dito, guys, kaysa doon sa akin. <laughs> Ayan. Hanggang dyan na lang, guys. Kasi, sus, Diyos ko. Ang vlog ko na to is papunta sa, ano namin, naglalakad ako. Papunta sa bukid, sa lupa ni Papa. Hanggang sa naligo. Hanggang sa pumunta na dito. Hanggang sa nagtindira. Kaya, bye-bye everyone! Thank you for watching, everyone.